Doon sa mga nagtatanong kung illegal ba o illegal ang insertion, illegal yung insertion na ginawa dito. Alam nyo kung bakit? Because mga kabatas natin, sinabi ng Supreme Court, illegal po ang trabaho na pagpapatayo ng infrastruktura ng mga congressman at senador. Kasi trabaho yun ng executive department. That is a violation of the separation of powers. Kaya illegal yon. Pag titignan nyo kasi nakalagay dyan, no, merong infrastructure project dyan, tapos project ni Senator Risa Hontiveros. That is illegal. Trabaho ng executive department niya magpatayo ng mga infrastruktura na yan at hindi ng senador. So doon pa lang illegal na. Okay, so itong insertion, tignan nyo naman mga kabatas natin.
Ni Senator Villar.
Ay, wala, hindi ko na picture.
Parang,
Pero karamihan sa kanila ay nasa 3 billion, kumbatsero. Marami sa kanila ay nasa 3 billion.
Parang yun yung
Si Senator Raffy ay nasa 5 billion. Uy, Senator Raffy, ha, nakalamang ka ng
Uy, Senator ha, wala lang na.
Uy, Senator Raffy! Kaya pala, silent, silent tayo. Goodness. Yung Belgica case, mga kabatas natin binanggit doon. Hindi nyo trabaho maglagay, gumawa ng infrastruktura. Executive department yon. Yung mga congressional insertions na yan doon sa budget, those are illegal. Meron na tayong batas na ganyan. Even if they actually spend 100% of the money in the infrastructure project, it is still illegal. Why?